Birthday ni Madam Charlotte to at two hundred K followers na rin siya sa F B page kaya nag-celebrate siya. At syempre ako naman eh one point two M followers na tayo guys. Kaka-celebrate ko lang nung nakaraan ng one point one M ko. Ngayon one point two M na tayo at dahil wala nga ako maisipan kung saan magse-celebrate, eh dito na nga ako nakisali sa celebration ni Madam Charlotte.
Ay, may dumatawag.
Dito nga pala kami nag-celebrate sa may Bato Spring, Laguna. Grabe guys, naulan-ulan neto kaya napakalamig ng tubig. Napakaganda dito guys, para kang nasa Encantadia. Tapos ang handa pa namin dito, isang buong lechon baboy ng J J's Lechon. Meron din kami ditong Sam's Kakanin and Bilao package. Meron din kami ditong sinigang at adobo na ang gamit nga namin karne ay karne ng Bounty Fresh. Syempre, hindi rin mawawala ang Chooks to Go. Babiyahe nga pala kami pa Laguna ng alas kwatro na madaling araw kaya medyo madilim pa neto, no? Kasama nga pala natin yung mga tropa na sila Sad King, sila Yolab, si best friend ni Makagago. <laughs> Inabutan na pala kami ng liwanag nito, nasa biyahe pa rin kami pero malapit na rin naman at dito na nga rin pala kami nag-almusal ng pandesal. Dito na kami nag-almusal sa biyahe. Grabe ang init. So ayun nga guys, no, nandito na nga pala kami sa may Bato Spring, Laguna. Mga tatlong oras ata yung binyahe namin papunta dito. Ito nga pala yung presyo ng entrance dito bawat isang tao. Pagkapark nga ng mga sasakyan ay nagbaba na nga pala kami, no, at dito nga naghahanap na pala kami ng cottage. Nung nakahanap na pala kami ng cottage, eh ito nga pala yung una namin babakbakin dito, itong Sam's Kakanin and Bilao package. Tinanggal nga pala namin yung palabok at spaghetti doon sa may bilao, no? Ito mga to, kumukuha agad ang mga pagkain. Teka lang, magpe-pray muna tayo dito. Pagkatapos kang kumain eh, naghanap pala muna kami dito ng bilihan ng mga isda at dito nga, may nakita nga pala kami dito mga tilapia, kaya bumili kami pang ihaw. Syempre, hindi rin mawawala ang karne ng baboy, no? Kaya bumili kami dito ng Bounty Fresh. Meron nga dito pork steak, pork chop. Bali na ayos-ayos na nga pala to kasi merong iihawin, meron din gagawing sinigang. Meron din dito mga marinated na chicken guys, merong spicy, sweet roast, lemon roast, at spicy chicken neck. Umorder na rin pala kami dito ng Chooks to Go guys, dito sa may Laguna branch, no. Bali tatlong flavor nga pala yung order namin dito. Ito nga yung lechon manok na masarap kahit walang sauce. Laki sa alaga, hindi sa gamot, zero antibiotics ever. Kaya yung mga tropa natin pagkarating ng Chooks to Go ay agad na pala silang nag-food tripan dito. Syempre ako magfo-food trip din ako neto, no. Grabe ang lasa talaga netong Chooks to Go. Nga pala guys, dito nga pala sa Bato Spring Laguna, eh pwede nga pala kayo dito magpaluto sa tindahan. Dito nga eh nagpaluto ng adobo at sinigang. Habang hinihintay maluto yung adobo at sinigang, hinihiwa na rin pala dito yung marinated na manok para ihawin. Ang una nga palang iihawin dito, yung tilapia na nabili namin sa labas. Habang iniihaw pa dito yung tilapia, magmamarinate pala muna tayo dito ng karne ng baboy. Mga ilang minuto nga lang ay luto na pala itong tilapia na iniihaw ni Papa, no? Kaya ang sunod na iihawin dito ay yung minarinate na pork chop at pork steak ng Bounty Fresh kanina. Eto guys, oh, iniihaw na nga pala ni Papa. At wala, luto na. Kaya ang sunod na niluto dito o inihaw ay yung mga marinated na manok. Pagkaluto nga ng mga iniihaw natin dito, eh pupunta pala muna tayo dito sa paliguan kasi nandito yung mga tropa natin.
Ihi ako dyan.
<laughs> Good morning!
Charlie, talong ka dito, Charlie, dali!
Niya ako!
Talong ka na!
Aray ko!
Charlie, lublob! Sa wakas, makakaligo ka na rin!
Sa wakas! This is it, pansit!
Lublob ka na kasi! Talon na!
Aray ko!
Oh, may balyena!
Putang ina, lamig! Ayoko na!
Malamig?
Cold spring to eh!
Ano yung masisigaw nyo dyan?
Yo, love! Yo, love! Yo, love!
Ata dito?
Yo!
Ano yung usapan natin bago tayo bumaba?
Ano?
Iihi ako?
Birthday boy! Hello, Dolphin!
Uy, Charlie! Uy, Charlie!
Uy, Sray! Grabe, napakaganda dito guys. Kaso napakalamig ng tubig at biruin nyo, napakalayong lugar to. May mga nakakakilala pa rin sa akin. Maraming maraming salamat nga pala sa patuloy na suporta nyo guys. I love you all. Mua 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 chup chup. Pagkatapos nga pala namin maligo, rekta food trip agad. Nga pala guys, year twenty twenty-three ata yun eh. Dito nga rin pala ako nag-celebrate ng three hundred K followers ko. Okay din dito sa tent na kinuha namin guys, tanaw na tanaw dito yung paliguan. Guys, dumating na nga pala dito yung in-order naming lechon baboy ng J G's Lechon. Kaya kayo guys, kung may okasyon sa inyo o may lakad kayo, mag-order kayo ng lechon sa J G's Lechon. Lutong oh.
Oh, oh.
Grabe, nakaabot pa sa Bato Spring.
Oh.
Crispy check, crispy check.
Check, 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 check. Oh, ayan, ito, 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 ito.
Ayun, ayun, oh. Oh, uy.
Wow.
Pagkarating nga ng lechon baboy ay niready na nga pala namin dito yung boodle fight, no? Ang dami naman netong kartihan, kakain na lang. Ito nga pala yung mga nakasulat dito guys, so nakisali lang talaga ako dito sa event ni Madam Charlotte. Grabe, solve na solve kami sa food trip na to. May lechon baboy pa ng J G's Lechon. Kaya happy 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 birthday nga pala sa'yo, Madam Charlotte. Grabe guys, napakalutong pa rin talaga netong lechon baboy ng J G's Lechon. Mula Kawit Cavite hanggang dito sa San Pablo, Laguna, eh malutong pa rin yung balat niya. Kaya sa mga naghahanap ng lechon baboy dyan eh, ito nga pala yung kanilang F B page. Malutong na balat, malasang laman, J G's Lechon na ang bahala dyan.
Katuloy.
Medium size nga pala itong lechon baboy, no? Medyo marami-rami nga pala itong lechon na to, kaya binigyan nga pala namin yung kabilang tent.
Name?
Amen!
Happy birthday to you! Pre, may tumatawag.
Ano yan?
May tumatawag.
Sasandok na rin ako dito, nagsandukan na sila eh. Bale, ito nga pala pinaluto namin sa tindahan na sinigang. May kasama nga palang beef shank yan ng Bounty Fresh oh. Tapos ito naman yung pinaluto naming adobong manok. Yung manok galing din sa Bounty Fresh syempre. Kumuha na rin pala ako dito ng Chooks to Go, no? Laki sa alaga, hindi sa gamot, zero antibiotic. Tapos ibubuhos mo pa yung juice o yung katas ng lechon manok. Sarap!
Baka Chooks to Go yan.
Sobrang saya ng birthday ko ngayon mga mara. Tapos may lechon pa. Mm.
Mm. Malutong. Guys, nandito nga pala kami sa may Bato Springs, San Pablo, Laguna, no? Kasi dito nga pala ginanap yung birthday ni Madam Charlotte at yung two hundred K followers niya. Kumbaga, ano, nakisali lang din ako sa Aling Ketket. Kasi one point two million followers na tayo at dito na rin ako nag-celebrate, man.
Yun, oh. Uy, congrats sa'yo, pare, ah.
Nakisali na rin ako.
Yun, oh. Yun, oh. Yan yung gusto ko sa'yo, eh.
Bale, ito nga pala yung food trip natin, man.
Ano yan?
Chooks to Go, man. Yung flavor natin dito yung pepper roast. Tama.
Pepper roast, tol.
Mm, sarap.
Nakita ko doon ka dumampot, eh.
Sarap, oh. The best talaga itong Chooks to Go, no? Lalo yung balat nila.
Mismo, pare.
Ito yung the best, man. Lechon ng J J's Lechon.
Yun ang sinasabi ko.
Crispy check tayo. Mm. Grabe. Malutong pa rin.
Malutong pa rin, pare.
Mula Kawit Cavite hanggang dito sa may San Pablo, Laguna.
Aray ko.
Dineliver dito. Malutong pa rin, man. Mm. Guys, yung balat nito, guys, manamis-namis. Sarap, may lasa. Mm. Grabe. Sarap talaga na itong lechon na ano, J J's Lechon. Patay yung balat.
Oo.
Tapos kuha pa tayo ng laman. Ayan ang laman, no. Yan. Pagkatapos nga pala namin kumain, nagkayayaan na naman maligo dito. Paano ba namang hindi babalik-balikan ng mga tropa yan? Eh kita nyo naman yung tubig, talagang clear na clear eh, no? At saka grabe rin talaga yung tubig dito, para ka nasa yelo, napakalamig. Kaya kung napanood mo itong video na to, baka ito na yung sign para dito ka na rin mag-birthday. At kung maitatanong nyo eh kung pwede dito mag-overnight, pwedeng pwede. Ganito pala dito guys kapag gabi na, no, meron nga pala dito malaking ilaw kaya maliwanag pa rin. Meron nga rin pala ditong swimming pool guys, no. Bali running water nga pala to. Grabe, nag-enjoy kami dito. So hanggang dito na lang ha. Bye-bye!